Sa Cagayan de Oro City pa rin, iba't ibang mga serbisyo at tulong din ang ipinabot ng pamahalaan. Ito'y sa ilalim ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Si Luisa Erispe sa sentro ng Balita Live.
Audrey, bukod nga sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Cagayan de Oro City, ay nagkaroon din o naglunsad din ng isa pa niyang programa, ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Bakas naman sa mukha ng mga taga Cagayan de Oro City ang tuwa na makatanggap ng tulong mula sa pamahalaan. Simula alas 6 ng umaga, dumagsa na ang mga taga Cagayan de Oro City sa University of Science and Technology Southern Philippines, CDO Campus. Hindi para pumasok sa eskwelahan, kundi para makilahok sa programa ng gobyerno na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Mapa-walk-in o nakarehistro, maagang nagpunta para maka-avail ng mga programa. Si Tatay Joseph, kahit isa ng PWD at hirap makakita, pumunta sa programa para lang maka-avail sana ng livelihood program ng Department of Labor and Employment.
Hingi ko po, sana dagdag livelihood naman para sa amin na mahirap na makapagtrabaho. Dahil kagaya ko po, marami na akong ina-applyan pero walang tumanggap dahil yung parang partially blind na po ako. Thanks God na may mga programa ang government like mga educational assistance, ganyan. Maraming salamat po sa Panginoon sa ganitong event po at saka sa ating Pangulo na si Pangulong Bongbong Marcos at saka sa mga kay House Speaker Martin Romualdez.
Si Nanay Cristeta naman, na 76 years old na, dumiretso sa Department of Health para maka-avail ng libreng check-up at gamot. Di pa niya mapigilang mapaluha dahil sa saya sa pinadaling paghahatid ng tulong sa kanila ng pamahalaan.
Magpasalamat ako kang Presidente Marcos na nandito siya ngayon para makatulong sa mga mahirap. Sana matulungan ako. Parang muhaba pa akong buhay ko.
At bukod pa sa mga nag-walk-in, may mga benepisyaryo din ng TUPAD na maaga din pumila para tumanggap ng tulong sa gobyerno.
Lahat-lahat po ng ibinigay, sana matanggap namin. Masaya kami lahat dito kahit na hindi pa kami <laughs> kumain ng almusal. Gusto namin makatanggap ngayon. Pasalamat kami sa yung nagpunta dito kay President Bongbong Marcos, at kay Martin Romualdez, kay Congressman.
Medyo mahirap gid, ma'am, kay ako sa ako magpanday-panday man ko, mag kuan sa kuan ba, mason ana, minsan wala, minsan mayroon. Malaki na kayong tulong.
Kasi mahal ng palaliton ngayon. Pasalamat ko kang Presidente Marcos nga nagpunta siya dito nga may pamimigay, mga bigas, pira.
Sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa CDO, tinatayang nasa 286 million na halaga ng programa at serbisyo ang ipapamahagi sa mga taga Cagayan de Oro. Kasama na dito ang mga libreng bigas, mababang presyo ng bilihin mula sa DTI, gulay mula sa Kadiwa, tupad mula sa DOLE at meron ding libreng check-up, laboratory at gamot mula sa DOH. Bukod pa sa mga serbisyo, meron ding nasa 180 million na cash assistance na ipamimigay at nasa 30,000 na benepisyaryo ang makikinabang dito.
Kaming lahat po sa Kongreso, kami talaga ay gusto lumapit po sa iyo para maging saksi tayo sa itong magandang programa ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Kasi kami po lahat-lahat, wala kaming ginagawa. Kasama po natin ang mahal nating presidente ko araw-araw at gabi. Nag-iisip-isip kami paano natin ay papagandahan ang buhay ng mga kapwa nating Pilipino.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga taga-lokal na pamahalaan sa tulong ng national government sa mga taga Cagayan de Oro City.
Never in the history of Cagayan de Oro has any speaker has come to the city to be able to bring all government, all the departments, and they are here to be able to serve the good people of Cagayan de Oro City. It is Speaker Martin Romualdez who have done that for all of us.
On behalf of the tens of thousands of people who will receive your ayuda this day, and for the rest of the people of Cagayan de Oro City, please accept our humble and heartfelt gratitude.